Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty-three ng Hunyo, ipinagdiriwang natin si San José Cafasso. Kamusta? Si San José Cafasso ay ipinanganak noong Enero fifteen, eighteen eleven sa Castelnuovo d'Asti, Italia. Mula sa kanyang kabataan, ipinakita niya ang matinding kabanalan at bokasyon para sa pagkapari. Pumasok siya sa seminaryo sa Turin at naordenahan bilang pare noong eighteen thirty-three. Si José Cafasso ay kilala sa kanyang pagmamahal sa mga mahihirap, may sakit, at bilanggo. Naging propesor siya ng moral na teolohiya at pangangaral sa Kolehiyo Eklesyastiko sa Turin, kung saan marami siyang nahubog na mga pari, kabilang si San Juan Bosco, ang kanyang pinakatanyag na estudyante. Kilala siya sa kanyang masidhing buhay ng panalangin at debosyon sa Eukaristia. Naglaan siya ng maraming oras sa espiritual na pangangalaga sa mga bilanggo, tinutulungan silang magbalik loob sa Diyos bago ang kanilang pagbitay. Dahil dito, madalas siyang tinatawag na ang santo ng mga bilanggo. Namatay siya noong Hunyo twenty-three, eighteen sixty sa Turin at nakanonize noong nineteen forty-seven ni Papa Pio twelve. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay San José Cafasso. O Diyos na nagkaloob kay San José Cafasso ng biyaya na maglingkod sa iyong bayan ng may pagmamahal at debosyon, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ang lakas na isabuhay ang aming pananampalataya ng may tapang at kagandahang loob. Naway ang kanyang halimbawa ng pag-ibig at habag ang magbigay inspirasyon sa aming mga kilos at salita. San José Cafasso, na nanalangin para sa mga pangangailangan ng mga bilanggo at nagpasigla sa mga pusong nababagabag, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.